Si Cronus ang naging kataas-taasang tagapaghari ng Sansinukob matapos niyang patalsikin ang kanyang ama at palayain ang mga Titan. Gaya ng kanyang amang si Uranus, nagsimula si Cronus ng isang mapaniil na paghahari sa mundo. Sa tulong ng mga Titan, wala siyang naging katunggali. Ngunit sa kabila ng kapangyarihang hawak niya, si Cronus ay namuhay na ginugulo ng isang sumpa na iniwan ng kanyang ama, isang propesyang nagsasabing ang isa sa kanyang mga anak ang magiging sanhi ng kanyang pagbagsak. Handa si Cronus na gawin ang kahit ano upang hindi ito mangyari. Ang makapangyarihang pinuno ay kasal kay Rhea, isang diyosang Titanide na mahal at sinasamba ng lahat. Hindi naglaon, isinilang ni Rhea ang kanilang panganay na anak na babae. Isang pangyayari na gumising sa pinakamabangis na bahagi ni Cronus. Ipinanganak ni Rhea ang isang bagong uri ng diyosang tila mas higit pa sa mga naunang henerasyon. Hiningi ni Cronus na ibigay sa kanya ang sanggol na si Hestia, isa sa mga pinakamapagmahal na diyosa kailanman. Ngunit nang tumingin siya sa mga mata ng bata, nakita ni Cronus ang kanyang kakilakilabot na hinaharap. Isang nakakasindak na pagnanasa ang pumilit sa kanya upang lamunin ang sariling anak. Kinukuha ni Cronus ang mga bagong silang mula sa bisig ng kanilang ina, habang si Rhea ay walang magawa kundi subukang pigilan ang kanyang asawang halimaw sa paglamon ng isa pa sa kanyang mga anak. Nagmakaawa siya, ngunit walang bisa sa pusong bato ng Titan. Isa-isa, nilamon ni Cronus ang kanyang mga anak. Ngunit nangako si Rhea sa sarili na hindi na niya hahayaang lamunin pa ng halimaw na ito ang isa pa sa kanyang mga anak. Nabuntis siyang muli, ngunit sa pagkakataong ito ay may plano na siyang iligtas ang sanggol mula sa kanyang kakilakilabot na asawa. Nagtago si Rhea sa isang yungib sa isla ng Crete kung saan niya balak manganak ng malayo sa mga mata ni Cronus. Doon niya isinilang ang isang napakagandang bata na may hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Naramdaman ni Rhea na ang mga babae ng kapalaran ay humabi ng isang maningning na hinaharap para sa kanyang anak, na pinangalanang Zeus. Iniwan ni Rhea si Zeus sa pangangalaga ng mga nimpa at ng mga Corybantes na malakas na hinampas ang kanilang mga kalasag upang takpan ang malakas na iyak ng makalangit na sanggol. Binalot ng reyna ang isang bato sa isang tela at dinala ito sa kanyang asawa. Hinihintay siya ni Cronus, handang lamunin ang isa na namang anak, at tinanggap niya ang pekeng sanggol na inihandog ni Rhea.
Nilunok ni Cronus ang bato nang hindi man lang kumurap, habang ang reyna ay lumuluhang nakaluhod sa lupa. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang mga luha ay hindi dala ng dalamhati, kundi ng matinding damdamin matapos niyang mailigtas ang buhay ng kanyang anak. Sa isla ng Crete, pinasuso si Zeus ng gatas mula sa kambing na si Amalthea na siyang nagpapalakas sa kanya araw-araw. Isang makapangyarihang agila na kalaunay magiging kanyang sagradong ibon ang siyang nagbibigay kay Zeus ng balita tungkol sa lahat ng nagaganap sa mundo. Lumaking isang makapangyarihang Diyos si Zeus, handang tuparin ang kanyang tadhana. Nang siya'y ganap ng adulto, binisita siya ng hindi inaasahan ng Diyosang si Metis, isang matalino at marunong na nilalang na nagbigay sa kanya ng mahalagang regalo para sa kanyang paglalakbay. Isiniwalat ni Metis kay Zeus ang kakilakilabot na sinapit ng kanyang mga kapatid na nakakulong sa tiyan ng Titan. Ngunit sa pamamagitan ng mahiwagang inuming iyon, maaaring mapalaya ni Zeus ang iba pang mga Diyos. Nagbihis si Zeus at palihim na nagtungo sa bundok Othrys, ang kuta ng mga Titan. Doon ay inialok niya kay Cronus ang inumin at sinabi nitong ito ay isang masarap at pambihirang pagkain. Dama ni Cronus ang pagiging walang talo at ni hindi naisip na may sino mang magtatangkang magbalak laban sa kanya. Kaya't tinanggap niya ang inumin. Nilaklak ng Titan ang buong likido na may kakaibang lasa. Ngunit hindi nagtagal, nakaramdam si Cronus ng matinding pagkahilo. Isinuka ng makapangyarihang Titan ang lahat ng kanyang mga anak, sina Hestia, Hera, Demeter, Hades, at Poseidon. Sila'y pawang mga ganap ng adulto at bawat isa ay may apoy ng paghihiganti sa kanilang puso. Isinuka rin ni Cronus ang batong ginamit upang siya'y malinlang. Kasama ang kanyang mga kapatid sa kanyang panig, pinamunuan ni Zeus ang isang pag-aaklas na tuluyang magbabago sa kapalaran ng sansinukob.